Okay, good evening everyone. Ito na po ang pumasok na uh, earnings natin galing kay Boss Meta. So, yan po ay pumasok sa ating PayPal forty point sixty U S D. Ayan. Ayan na po ang ating available balance. Oops. two four three three point ten. Convert po muna natin para masali natin sa ating, uh, GCash. Uh, forty point. Before you can close this currency, you'll need to transfer the money to your bank, convert it to another currency and balance. Convert. Convert. Ayan. Click convert. So, ang ating uh, conversion ay forty point sixty ay two thousand two hundred twenty-one point nineteen. Ayan. Sa exchange rate ay fifty-four point seventy. Convert. And kapag na-click na yon, convert, ay click yung done. Click done. Hmm. Ayan. Ayan. Pwede na natin yang is transfer sa ating GCash account.
Ano siya mane?
Niya, ano si pinapagamot?
Eh, sino?
Si Eril.
Saan?
Sa Coral.
Saan kasama?
Si Tele.
Saan sakay?
Baka ka na Tele. Ayan, two four three three point ten. Tingnan po natin. Ayan, wala na tayong U S D. Na-convert na natin. So, ayan po ay atin ng pwede nang i-transfer sa ating GCash.
Ba't ni bale?
Bangas!
Hindi, hindi pa na, pudok na pusutan na. Kanina.
Ah, ano na natin sa ating GCash. Open na natin ang ating GCash.
Ayan, kita po natin ang ating balance is ninety-seven pesos and sixty-five centavos lang. And paano natin isasalin dito ang ating GCash? Click lang natin yung cash in sa gawing kanan. And then, PayPal. So, ilalagay natin kung magkano ang amount. Enter amount. Lagay lang natin ay two three. Ayan. Kailangan nating magtira para sa kanyang fee. Ayan. Next. Ayan. two three two three. Proceed. Click proceed.
Maganda daw sa two by four doon. Para na di bubukod sa semento.
Okay. Your cash in is being processed. Okay. Ayan. Pumasok na sa ating GCash. Ayan. Paki-share po para malaman ng iba na magbabagong mag-payout sa PayPal to GCash. Pumasok na po ang ating sweldo kay Boss Meta. Yan po, follow and share.